Ang cellphone ko!
<laughs> Sabi ko na nga ba eh. Ay, nahanap mo?
Hello Philippines and hello world. Magandang magandang araw po sa ating lahat. At sana po ay lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos.
Pasok ko na. <laughs> Pasok na daw siya.
At heto nga at papasok na ang aking anak.
Mag-aaral mabuti ha. <laughs> Bakit pa?
At heto na nga at sasalubungin na ang aking anak. O, di ba para ka naglalaro ng patentero dyan? <laughs> At naglisaw-lisaw ang mga sasakyan. At heto nga at nakagayak na ako at ako naman ang papasok sa aking trabaho. Napaka-traffic nga dyan, nakakaloka. Palibhasa, pasokan na lahat ng eskwelahan ngayon. Kaya napakadami ng pasahero. So ayun na nga, tapos na ako sa una kong pasyente at pupunta na ako sa susunod. Bilangin natin yung mga sasakyan na sinasakyan ko. Nakakaloka, napakadami. Sa sobrang gutom ko nga, dumaan muna ako dito sa seven eleven para bumili ng pagkain ko. Ramdam na ramdam ko na kasi yung gutom dyan. O diba, panibagong sasakyan na naman yan. Diyan ako napapagod. <laughs> Napakadami kong sinasakyang sasakyan. O bilangin natin, napakadami. <laughs> Sakay ng jeep, tricycle, jeep, tricycle, ganon. <laughs> Naka fourteen akong sasakyan, nakakaloka. Latang-lata na ako kasasakay. So ayan nga, at nandito na ako sa palengke para bumili ng mga pagkain namin, uulamin namin, ganon. Diyos ko Lord, gutom na gutom na talaga ako. At ramdam na ramdam ko yung pagod, nakakaloka. At ayan nga, at pauwi na ako ng bahay. Pagkatapos ko nga magluto ng makakain namin, lumabas ulit ako para sunduin ang aking anak. At nakita ko nga si Sir Rayan. Oh, shout out sa'yo. So ayan nga, at hinihintay ko na ang aking anak, ubod ng tagal. At sa wakas, at nakita ko na siya.
Mukha ng cellphone ko!
<laughs> Sabi ko na nga ba eh. Ay, nahanap mo? Oh. Oh.
Ebo, ingat.
<laughs> Phone mo? Ah, di ba makita? Sabi ko, patay. Di nakukulit sa akin ang anak ko. Nakalimutan ng cellphone.
Di ko matatawagan.
<laughs> Napauwi na kami dalawa. Sinundo, na, nasundo ko na. Ay, nasundo ko. Diyos ko, tagal ko naghintay, anak. twenty minutes. Kaloka.
At inaya ko na nga ang aking anak para bumili ng pagkain niya mamayang gabi para hindi na ako lumabas at napapagod na ako.
Ng bahay. Ay, gilid, gilid.
At heto nga, pagdating namin sa bahay, magpapahinga lang kami ng konti at kakain na kami dalawa.
Let's eat. Busog. Eh, paano eh, kinain daw niya yung baon niya kaninang hapon, yung sobra, dun sa lunchbox niya. Eh, may sobra daw, eh, kinain niya, kaya busog siya. At pinauna muna niya ako. Mm. Mm. Ang ulam ko ay, mm, paltat. Kasi mang ko ang harap.
Alam ko marami hindi kumakain net- neto sa inyo. Kaya ito, ang sarap. Mm, sarap ng asim. Sobrang linis. Pinalinisan ko ng abukay na sa palengke. Tapos ako naman nilinisan ko ng suka. Babad na babad. Kaya sobrang linis. Hindi siya malansa. Mm. Kain po tayo. <laughs> Bye-bye ka na, Mara.
Bye guys.
Bye! I love you all. And I thank you.